Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit, mga kapaders, pamana sa gabi. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na lang notification bell button para lagi kayong updated sa aking bawat upload. Ayan, mga kapaders, nasimoy na ang hangin amihan. Baka ay tuloy-tuloy ni mga kapaders yan. Ayan, mayroong ulanin, mga kapaders, ayan sa likodan ko. Dahil amihan kaya ang hangin. Pupunta namin ang isdaan, mga kapaders. Yung pinanghuli ng lapu-lapo. Saka mga surahan. Ewan ko lang kung may mga bagong tabi ulit, mga kapaders. Sana meron. At para makadilin siya tayo. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Abang sa pag-dive mamaya. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Darating pala kami dito sa spot. Sana may panain ditong bagong tabi galing kalaliman. Na ito sa butas may nakasuot. Lapu-lapu kagad, mga kapaders. Buena mano. Kwartang linaw kagad ito, mga kapaders. Pambinta. Ayos na ito. Salamat Lord sa biyaya. Buena mano kaagad sa unang dive namin. Sana may kasamahan pa ito at para ating mahuli pa. Matagal rin, hindi ito nabalikan namin. Baka mga isang buwan na nakalipas, mga kapaders. Ayos man, may panain pa. Hanapan natin baka mayroong kasamahan diyan sa parteng unahan. Naroon may nakasuot, mga kapaders. Kauser na naman. Pang-ulam bukas na umaga. Ay, tumalikod pa. Tatraydorin ko ito kahit nakatalikod. Papanain ko kahit walang laban. Wag lang duplasan. Huli ka dyan. Wag lang makabunot paghila ko palabas. Sumama ka na sa akin. Na ito na, mga kapaders, buena mano, pang-ulam kagad, lapu-lapu man. Pambenta lapu-lapu, pang-ulam lapu-lapu pa rin. Hanap ulit tayo at baka mayroong kasamahan. Naroon, matampusa, orbigan. Masuot pa sa butas. Oy! Sabi ko nang masuot.
Hanggang dyan ka na lang. Naroon mga kapaders, ayaw magpahuli. Di bali, hanap tayo ng iba. Nasaan na kayong kasamahan ng biga na yon? Ating hanapin sa kabilang butas. Naroon, malayo mga kapaders sa sinuutan. Testing kung abot ng pana. Yan, atras ng konti, atras pa. Tinamaan man. Wag lang makabunot. Ayos na itong pandaradagdag pambinta mga kapaders. Magandang bahura talaga ito ang pinuntahan ngayon. Isdaan talaga ito. Matagal ko lang alam na ito na bahura. Hindi pa ako nagbablog mga kapaders. Ngayon ko lang binalikan. Hanapan natin uli at baka mayroong kasamahan pa. Ohoy! Na ito, lapu-lapo, malaki. Sibungin Orsono. Yari ka dyan, pandaradagdag mga kapaders. Kwartan linaw ito, malaking lapu-lapo. Salamat na marami Lord. Magandang biyaya ito. Makakapamigis kami bukas na umaga, pambinta na ito. Hanap ulit tayo, dyan sa unahan. Nasaan kaya ang kasama ng lapu-lapo na yon? Na ito may nakasuot. Uy, dalipos, pang-ulam mga kapaders. Mata ang tama. Yun, masarap itong gataan or pinirito mga kapaders. Itong isdang dalipos kung tawag sa amin dito sa Quezon. Ewan ko lang sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Malamig na simoy ng amihan. Na ito, taligbago. Aba, naumpog. Masama ang plano ng panahon ngayon mga kapaders. Madulnok, makibo sa laman dagat. Huwag sana lumakas ang dagat dahil malayo ang pinuntahan ngayon. Ang petsa ngayon, petsa 3. At bukas na umaga, petsa 4 na mga kapaders. Ayan po ang date. Inayos ko na sa settings at para makita nyo na hindi pa ulit aking mga video ina-upload. Na ito, lapu-lapu, nakasuot. Na ito na mga kapaders. Magandang paspasan ito ngayon mga kapaders. Samantala itong panahon ngayon at hanggang kalma pa at pag lumakas ang amihan, baka hindi tayo makalaot. Nagpapalitan kami ng pamana ni Kadabis Rico. Pagkakapana ako, mayroon siyang pinapana na isda mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan na naman. Doon sa butas ating silipin, may nakasuot na isda. Naroon, taligbago, nakatagilid. Tinamaan ma'am, pandaradagdag. Itong aming sinisisidan, tawag sa amin sa isla, ito'y bahurang bigasan. Talagang pagkakitaan talaga ito mga kapaders dahil isdaan talaga. Ayos man at may mga bagong tabi. Hanap ulit tayo at baka mayroon pang kasamahan. Naroon pa, taligbago ulit mga kapaders. Malapad na naman. Diyan ang tama sa parteng palikpikan. Parang isda, madali pang hinain, labas ang atay mga kapaders. Nagdudugo pa, labas pa ang atay. Masarap itong sinabawan. Hanap ulit na naman tayo. Naroon, solid, naglalangoy. Budlawan kung tawag sa amin. Ayos yung pandaradagdag, sana tamaan.
Hindi nagitik mga kapaders, di bali. Basta't nahuli natin, wag lang makatakas. O, siging ikot. Sige, parang ilisin ng bangka katining. Hanapan natin ulit ng kasamahan. Na ito, solid na naman na budlawan. Lagata ka dyan. Diyan ko pinapatama sa parteng katigasan ng parteng katawan mga kapaders. At para hindi makabot, hindi din makapunit. Sana itong bahurang ito, huwag matukoy ng mga dayuhan. At pag ito natukoy, delikado, radas ito. Naroon, batog o bulyos kung tawag sa amin. Rodilyo mga kapaders. Medyo mailap, ayaw magpalapit. Maagos kayang maigi. Hirap ako makabante, oh, naroon na, lumayas ng malayo. Sige, pakalayo ka na at pag nakita kita. Hanap man lang tayo ng ibang mapana dito sa bahura. Tiyaga-tiyaga lang. Na ito, taligbago. Grabe ang pagkatago mga kapaders. Lagata ka dyan. Naulog na naman. Para di niya nagitik. Ganitong isda lang gusto ng buyer. Saka kanuping, timbungan, at saka lapu-lapong sibungin. Hanapan ko pa ng kasamahan yung taligbago. Naroon, musi. Masarap yung inihaw. Na ito, dito tayo pambinta. Muntik pang ay, busog. Iniirap ako mga kapaders. Ay hamal yan, masuka pa yata ako. Wag sana, sayang ang kinain. Hanap na naman tayong isda. Diyan sa unahan. Naroon mga kapaders, may nakasuot. Rodelio. Yun, lumabas sa butas. Pang-ulam na naman mga kapaders. O kaya daingin na naman. Mayroon sanang gustong bumili ng isda namin. Kailangan malayo ang lugar niya. Malayong biyahe rin. Hanapan pa natin ang isda. Naroon, alatan. May duplas na ito mga kapaders. Huli ka man sa akin, hindi ka makakatakas. Delikado ito. Galing to kay Kadams Rico na naman nakatakas. Dinuplasan mga kapaders. Buti na lang at pumunta sa akin. Hanap ulit tayong isda. Pakita mga isda dito sa bahura na ito, danggit or balawis mga kapaders. Lagata ka man dyan, hindi ka dyan makakabunot. Ayos na itong pambinta, pandaradagdag mga kapaders. Ganitong isda ang gusto na ng buyer bilhin. Parating na bukas ang bagong kamera natin na gagamitin. Hanap ulit tayo dyan sa parteng unahan. Nasaan kayong isda na yun? Na ito, malaking bigan. Matampusa. Kwartan linaw ka, pandaradagdag. Salamat Lord. Malaking bigan ito. Iba talaga pag ang bahura ay biran lautan. Virgo pa, maraming panay na isda. Wag lang matukoy ng mga dayuhan. Kat para paano, kat dito'y balik-balikan, may isda lang dito. Naroon, isda mga kapaders, medyo mailap laang. Kanuping. Oy, sumuot, sigurado ka sa akin. Andiyan ka lang, wala kang susuotan. Na ito.
Gitik mga kapaders, sentido ang tama, malaking kanuping, or bukawin. Tawag sa amin, awan ko lang sa inyo. Ito ang isdang masarap na paksiw rin kahit anong luto. Hanapan ko pa ng kasamahan at baka meron lang sa mga butas-butas. Naroon may nakasuot, nakaharap sa atin. Malaking kanuping na naman mga kapaders. Nandito na, sunod-sunod ng biyaya ni Lord. Samantalahin talaga ito ngayon. At baka daw petsa 5, sabi sa balita, lalaksan dagat. Ay malayo itong bahurang ito mga kapaders sa tabi, kaya samantalahin talaga. Na ito pa, malaking surahan. Pasensya uli mga kapaders, hindi ko na nabidyohan. Kita naman ninyo, ang butas sa sinuotan ng malaking surahan ay malalim. Hindi ako makasuot, hindi na maisuot ang camera. O ayan, stainless ang pana ko, tiko-tiko mga kapaders. Makakapagtuwid na naman ako na ito, di bali? Kahit matiko ang stainless ng pana ko, ang importante, itong malaking surahan, ating nahuli pa rin. Ayos na ito, diyan ko pita sa parteng palikpikan mga kapaders at para panghinain, kaya lang hindi dumudugo. Baka ito anemic. Sana may kasamahan ba itong malaking surahan? At para madagdagan pa itong pambinta. Ganito kalaking surahan sa amin ang kilo 170. Pero sa ibang lugar daw ang kilo 300. Wow naman, ang ganda ng presyo sa inyo, ang mahal. Sa amin ang mura laang. Halagang 150 pesos, meron ka ng isang kilong isda. Hanap ulit tayo dito sa mga butas-butas mga kapaders. Malalim ang butas dito, naroon. Malalim ang sinungutan ng surahan na ito. Malalim ang pisto mga kapaders. Testing kung abot ang pana. Tinamaan man, abot man, sa pilitan lang mga kapaders. Ay ito na. Pangalawang pana, malaking surahan. Huwag lang magparapulyang nang di matiko ang pana ko na naman. Ayos na itong pandaradagdag. Ayan, nagdudugo na mga kapaders. Salamat Lord na marami na naman. Sana mayroon pang kasamahan. Hanapan pa natin. Surahan. Kahit anong isdain, pakita na. Na ito, danggit. Masarap makatinik. Pandaradagdag. Sobrang lakas lang agos dito sa Bahura. Tiyaga-tiyaga lang kami at para makadalhin siya bukas ng umaga kahit para paano. Maka 200 baga, ano pa man, may ulam pa. Naroon mga kapaders, si Kadabs Rico. Nakapala ng surahan din, malaki din. Ayan, ginikit sa parteng matahan. Diyan kaya ang gitikan ng isda mga kapaders sa parteng mata. Pagtusok niya sa parteng mata, diretso siya sa utak. Tingnan ko ang huli ni Kadabs Rico. Uy, ari mo na mga kapaders. Hanap ulit tayo. Nandito sa butas, kanuping. Aroy, sumuot mga kapaders. Nasa na kaya iyon? Dito sa kabilang butas. Wala dito. Malalim kaya ang butas mga kapaders. Naroon yung buntot. Sana maabot, malalim. Ay, lumayas pa. Ayaw talaga magpahuli. Di bali, di ba nasaktan yun mga kapaders? Mayroon pang paraan mga kapaders. Dito sa kabilang butas, ating iikutan. Pag naandito ka lang, huli ka sa akin, sigurado ka. Papasiguruhin ko magpana sa iyo. Nasa na kaya yun? Wala mga kapaders. Dito sa kabila, baka nandito.
Oy, na ito, sabi ko na sa'yo. Di ka na makakatakas. Andito ka lang pala, pinahirapan mo pa akong paghanap-hanap sa'yo. Malapad na kanuping na ito, pandaradagdag, pambenta bukas na umaga, pambigas. At mayroon pang isda, naroon bigan or matampusa. Matawid ka pa sa kabilang butas na naman, susuot ka na naman. Pahihirapan mo na naman ako. Pandaradagdag, another, 130 ang kilo, bukas na umaga. Kasama ito ng mga taligbago sa presyo mga kapaders. Hanapan pa natin ng kasamahan. Naroon, danggit na naman mga kapaders. Nag-iisa laang. Pandaradagdag na naman. Sige, ikot. Hindi ka dyan makakabunot dahil ang pahan ako may sima yan kahit anong pirsa mo. Siguro ko nung ito ay makapal pa ang kulapo madanggit dito dahil meron pa isa-isang danggit. Hanapan pa natin. Na ito mga kapaders, dalawang taligbago. Itong unahin ko. Lagata ka dyan. Meron pang isa mga kapaders. Naroon sa unahan. Ikakas ko lang ang pana. Nasa na kayong isang iyon? Wala na yata. Tumakas na. Ay na ito. Natangga palang tumakas. Bali dalawa mga kapaders. Parehas taligbago. Siguro mag-asawa ito at magkasama kaya. Ah, baka ito magkabit lang mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 9 mga kapaders. Na ito, matampusa. Sana tamaan. Sala mga kapaders. Ulitin ko kaya. Dinuplasan sa walang pana. Sigurado ka na, di na makatakas dyan. Pis niya ang tama sa iyo ng pana ko. Maganda rin ang sukat ng matampusa dito, malalaki. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, na ito. Mag-asawang danggit mga kapaders. Pag-aabayin ko at dudubulin ko. Atras pa ng kaunti, atras. Kaunti pa. Kaunti pa. Kaunti. Tinamaan. Double mga kapaders, isang pana laang. Parehas danggit. Ayos na ito. Salamat Lord na naman. Andito lang palang isa sa bahurang ito. Maisang dive pa kami dito. At maya-maya, maahon na muna kami at makain. Kaunting oras ang pahinga, madive na rin ulit kami mga kapaders. Maghahanap ulit tayo at baka makalasbol pa baga tayo. Nasaan pa kayang kasama ng danggit na yon? Pakita, mga danggit! Naroon, danggit ulit mga kapaders, sa unahan, nag-iisa lang. Ayos itong pandaradagdag. Yari ka na dyan. Sige, ikot. Huwag ka lang makatinik, sigurado ang kilikili ko may kulani pagkaumaga. Hanapan ko uli at baka mayroon pang kasamahan. Naroon lapu-lapo, pang ulam, kausir na naman. Sigurado ka naman sa akin. Pipirituhin ko ito mga kapaders, masarap itong pinirito. Ayaw bilhin ng buyer ay, di kaming uulam, di masarap ang ulam namin, first class na isda. Hanap na naman tayo.
Kunting oras na lang mga kapaders, maahon na rin kami. Na ito, lapu-lapu na naman. Pang-ulam na naman bukas na umaga. Ayos ito, para magandang ari man ng ulam bukas na umaga, di kahit walang laot, di may stock tayong pang-ulam. Kaysa man sa lipasan, sayang, imbis maiulam pa bukas na umaga ng aking inakay. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Na ito mga kapaders, kanuping, nakasuot. Naulog mga kapaders. Ayos na ito pandagdag. Hanggang dito muna ang pag-dive namin. Abang-abang sa pangalawang dive.